Kapag ang problema mo ay pamamaga at pananakit ng tuhod at kasukasuan, hindi mo na kailangan pa gumastos ng malaki. Ang solusyon ay nasa mga pagkain na abot kaya lamang at pwedeng isama sa araw-araw na diet. Ang una sa pinakamagaling ay ang buto ng baka. Kapag pinakuluan ito ng mahabang oras sa mahinang apoy, unti-unting lumalabas ang collagen at amino acid mula sa buto. Ang sabaw na ito ay sobrang epektibo sa pagpapalakas ng kasukasuan. Kapag iniinom mo ito araw-araw, mararamdaman mong nababawasan ang kirot sa tuhod at kasukasuan, nagiging magaan ang galaw ng mga binti. Pangalawa, itlog. Isang simpleng ulam sa almusal na hindi alam ng karamihan na ang pagkain ng buong itlog araw-araw ay malaking tulong para sa pamamaga ng tuhod at kasukasuan ng maraming seniors ngayon. Ayon sa pag-aaral, ang mga taong kumakain ng itlog araw-araw ay nakitaan ng 22% na pagbaba ng pananakit ng kasukasuan, lalo na sa bandang likod at tuhod. Ang rekomendado ay iluto ito ng soft boil, pakuluan ng 5 minuto. Pinapataas nito ang good cholesterol at nagpapalakas ng tuhod at kasukasuan. Pangatlo, isda. Ang salmon at bangus ay may mataas na collagen. Bukod dito, ang omega-3 at fats na nasa isda ay tumutulong din sa pag-reduce ng inflammation sa kasukasuan. Ibig sabihin, habang tinutulungan mo na mag-regenerate ng collagen sa katawan mo, pinapakalma mo rin ang pamamaga ng kadalasang dahilan ng pananakit ng joints. Pang-apat, manok. Ang balat ng manok ay tinatapon lamang ng marami, ngunit ginto pala sa kasukasuan. Ito ay mataas sa collagen na bumubuo ng kasukasuan, litid at cartilage. Ibig sabihin, kapag kinain mo ito, para kang nagbibigay ng direktang materyales sa katawan mo para ayusin ang nasisirang bahagi sa loob ng tuhod mo. Malaking tulong ito lalo na sa kasukasuan. Iluto ang manok na may sabaw tulad ng tinola o nilaga. Bukod sa collagen, ang manok ay may proline at glycine, dalawang amino acid na kailangan ng katawan para makagawa ng bagong collagen. Ang pagkain ng paa ng manok ay napapanatili din nitong malusog ang ating balat. Ayon sa pag-aaral, ang paa ng manok ay nakitaan ng mataas na level ng collagen. Panglima, kamatis. Ang kamatis ay hindi rin dapat mawala sa listahan. Bukod sa vitamin C, ito ay may lycopene, isang antioxidant na nagpapabagal sa collagen breakdown. Sa panahon ngayon na palaging may inflammation na dulot ng mga processed food at stress, malaking tulong ang kamatis sa pagpapanatili ng lakas ng connective tissue.
Maaari itong kainin ng hilaw, luto, ginisa, lahat may benepisyo. Pang-anim, malunggay, spinach at kangkong. May taglay silang antioxidants at chlorophyll na tumutulong sa pagbuo ng collagen habang pinoprotektahan ang kasukasuan laban sa oxidative stress. Isa sa mga dahilan kung bakit mabilis masira ang cartilage. Mayaman din ito sa iron na mahalaga para sa produksyon ng red blood cells at pag-iwas sa anemia. Pangpito, bawang. Ang bawang ay maliit ngunit makapangyarihan. Ang bawang ay may sulfur at taurine, dalawang compound na tumutulong sa pag-repair ng damaged collagen sa loob ng katawan. At dahil may natural itong anti-inflammatory, nababawasan din ito ang pamamaga ng kasukasuan. Ang bawang ay mayaman din sa antioxidants, vitamin C, at iba pang mga sangkap na nakakatulong sa pagpapagaling ng balat. Pangwalo, mani o almond. Mayaman ito sa zinc, copper, at vitamin E, mga nutrients na sumusuporta sa production at stability ng collagen habang pinapalakas ng zinc ang immune system at tissue healing. Ang copper ay mahalaga para sa collagen cross-linking upang pagtibayin ang fibers ng collagen. Kaya kung gusto mong patibayin ang kasukasuan mo, isang dakot sa merienda ay sapat na. Ang bonus ay ang avocado. Hindi lang ito uso sa mga social media at reels. May totoong benepisyo ito. May healthy fats ito na tumutulong sa skin elasticity at joint lubrication. Ang hindi alam ng karamihan, ang avocado ay may content din na tumutulong sa glutathione production na siyang protector ng collagen sa katawan. Ibig sabihin, hindi lang ito pampakinis ng kutis, kundi protection din sa kalusugan ng kasukasuan. At kapag ang mga nabanggit na pagkain ay araw-araw mong isasama sa iyong diet, unti-unti mong mararamdaman na gumagaan ang iyong katawan at mababawasan ang kirot sa mga kasukasuan. Ang susi ay ang tamang paghahanda ng pagkain, tulad ng bone broth. Kailangan itong pakuluan ng 6 hanggang 12 oras para mas maraming collagen ang mailabas mula sa buto. Iwasan lang ang sobrang alat dahil ang sobrang sodium ay nakakairita ng kasukasuan. Lagyan ng luya, sibuyas, at pamintang buo habang pinapakuluan. Makakatulong ito sa anti-inflammatory properties ng sabaw. Salamat po sa panonood. Ingatan kayo lagi ng Diyos.